Hello guys, good morning. Ito na yung mga tinanim namin kahapon. Yan. Ngayon ko lang siya napuntahan. Maghapon akong natulog. Yan. Late nang dumating tong pots na in-order ko from Lazada. So siguro yan. Another bugbugan. Ililipat ko na naman yung mga iba. Ito. Dalawa tong unyamani na to eh. Ito pa yung isa. Ito. Lipat ko sila dito sa mas better na ano, pots. Yan. Siguro pwede ko na silang diligan ngayon except those. Kasi kita naman basa pa yung mga ugat. Yung mga coco peat, yung mga rice hull ang ginamit yun, hindi na muna didiligan. Sa wakas nadala ko na yung scalpel ko, medyo kinakalawang na. Pwede ko nang propa to at saka ito. Kasi to, kita na yung ugat oh. Tanggalin natin, lagay natin yung mga ano, ilipat natin sa mas better. Ito kasi oh, mga propa ko na okay naman sila. Hindi masiselang. Pagka pinropa mo o pabayaan mo na, okay na yun. O yan oh. Nangangalit na yung ugat niya oh.
Wala. Oh, di ba wala?
Yan.
Wala mama mo.
Kita na.
Oo ah.
Ayan oh. May ugat na siya.
Paano yung punta mo rito?
Pwede mo nang itop cut. Ayan. Okay naman siya.
Wala mama mo.
Dalawa yung itatop cut ko. Kasi ito, yan, wala pang ugat oh. Puro selom to guys. Puro selom. Dalawa yung itatop cut ko. Ayan. Check natin yung mga ano. Alin pa. Ito. Yung mga, yan. Pag bagong tanim pa talaga, mga ano pa sila. Lanta. Yan. Ah, ito maganda oh. Hindi sila lanta. Inubos ko yung mga ugat na ito guys eh. Ito si White Paragon ko na ano, na nagluta. Maganda siya. Itong mga White Paragon, pwede ko silang ilipat na antimano sa ano, white pot. O baka after a month. Pero pwede rin naman ngayon. Ganun din yun eh. O, tinaw nyo mga bagsak oh. Yan yung mga tinanim ko. Ayan oh.
Na-miscalculate ko. Sabi ko baka mapuno to. Hindi pala, oh, hindi ko pa lang nailalagay yung nandun. Yun, oh. Hindi ko pa nailalagay. Na-miscalculate. Tuyo na yung mga halaman ko. Tingnan nyo kagandahan guys ng ano, ng aglaw. Nakita niyo yan? Pero tuyong-tuyo na yung ano niya, yung lupa niya, oh. Tuyong-tuyo na. Tuyong-tuyo na siya ha, oh. Wala na, wala nang sumabit, oh. Pero the more na hindi siya laging basa, mas okay. Tapos yung kulay niyan, mas mapapalabas pa kapag ka, ano, yung bang na ano mo siya. Pagka ang aglaw talaga, walang problema kahit matutsang, matuyo. <laughs> Matuyong, yung tuyong-tuyo as in. Wag ma-overwater. Okay lang siyang matuyo na sobrang tuyong-tuyo. Ito, last drop na to ng ano ko, ng brown kuchin yata o to o peach. To, hindi lang to nagkukulay ng maganda guys. Alam niyo kung bakit? Kasi double shade ang net ko. Ito pa, si Suksum. Oh. Ang ganda ng kulay. Hindi nga lang siya kumukulay ng okay. Kasi nga, yung hindi siya, yung araw, hindi masyado. Oh. So far guys, ano naman, masasabi ko, okay naman yung mga na ano ko. Ito oh, pangalawa ni Brown Cochin yan. Sana wag makasurvive to. Walang ugat to eh. To. Walang ugat to. To. Sana makasurvive. Yan. Oy, ang ganda oh. Kulay niya oh. Kulay na kulay. Ito yung sa pina-recover ko. Tinanggal ko na yung mga ano. Tas yan na lang yung tinira ko. Oh, umusbong na yung mga baby niya. Wow, oh ha. Ang bilis lumaki oh. Si Wilsoni ay yan. Tapos ito yung ano niya. Yung pinagtanggal yung mga dalawang puno. Hindi pa rin siya na bibili. Pero carry boom boom lang kahit di siya mabili. Yan, okay lang.
Siguro bukas talaga hindi na ako pwedeng hindi magdilig. Kasi talagang tuyo na eh. As in, tuyong-tuyo na sila. O, ayun, oh, meron nang nanilaw na old leaf ni ano, Mexicano. Nanilaw na siya. Ayan, nakikita nyo tong dilaw na to guys. Ito. Old leaf ni Mexicano. Di ba oh? Ayun, ito tong dalawang to guys. Itong dalawang to. Yan. Binibenta ko lang to ng 250. Dalawa na yan. Tapos ito pa oh. Puno pa yan oh. Oh, puno pa. Ayaw nila. Ayan, pinaghiwalay ko. 250 tuloy isa. Oh. Ang ganda niyan guys. Baka akala nyo. Oh. Ang laki. Ang laki ng dahon niya. Tas super nagre-red siya. Kailangan lang talaga tawag dito. Nagsusuper red siya. Ayan. So ngayon, ang gagawin ko guys, ito, itong mga to, ililipat ko na dito. Dito. Pwede na naman dito eh. Dito lang. Pero hindi, dito na lang. Lagyan ko lang siya ng sapin. Ang hirap ng tumba-tumba eh. Ayan. So far, so good naman yung mga, lalo na to ang titibay. Natutuwa ako sa White Paragon. Mas mabili ang White Paragon kapag ka yung ano, magki-Christmas, Christmas time. Ang ganda. Oh. Hindi halatang ano, galing, hindi nag-drop yung mga ano nila. Siguro kasi dahil maliliit yung dahon. Hindi katulad ni Big Roy, ni Boxer, ang lalaki ng dahon, mabibigat. Hindi nag-drop yung mga dahon niya. Pero yun, oh, si Sexy Red nagda-drop ang dahon. Hindi ko bet. Tas ang ano, medyo nakaka-disappoint lang dun sa ano. Ako seller ako guys. Seller ako. Live seller na rin ako. Nakaka-disappoint. Alam nyo kung alin. <clears throat> Kasi tawag dito, alam nyo, tinatanong ko sa kanya ilang piraso yung ilang bago iwalay ko to guys kasi may infested siya. Hindi, late ko nang nakita na ano, infested. Late ko nang nakita na tawag dito, na may mga lisa. Yan. Pero carry boom boom lang yan. Maano natin yan. Ma-achieve natin na matanggal yan. Ito, pinahiran ko siya ng ano, ng ewan ko lang kung bahala na si Batman, basta.
Bahala na siya. Meron kasi kung white paragon na ganyan, hindi naman ganyan ka ano eh. Hindi ganyan kaputi. Kasi nga, hindi nasisinagan ng araw. Baka ito, maganda yung morning sun nila. Maganda. Hindi mainit yung morning sun nila. Yung halimbawa, hanggang alas 10, hindi mainit. O hanggang kahit maghapon na nasa labas, hindi mainit.
Walang lima, te. Tawad na yan. <laughs>
Oh, sige, walang problema.
Lagyan ko na lang sa ano, tata.
Wag. Ito kanin 300, 285.
95.
Kasi minsan ano eh, hindi ko na matrace kung sinong Chromopets.
Nawala.
<clears throat> Yan. Ilalagay ko muna dito kasi medyo infested siya. Dito sa side na to, hindi masyadong masiselan yung halaman. Hindi mo na kailangan na ano, na tawag dito. Hindi kailangan, nangyari dito. Umikot siya. Ayun. Oh my God. Tanggalin ko na nga. Ayan oh. Tanim ko na ng panibago. Dito sa side na to, okay lang. Hindi masyadong maselan. Eto, lalo na to. Kalapit niya to, for release na to eh. O yan oh. Tingnan nyo ah, guys. Kung gaano kaganda ang genes ng ano ko, ng butterfly ko, red butterfly ko oh. Parang Panama pagka nag ano, ang ganda niyan lalo guys pagka ano, pag lush. Picturean ko yung nasa kabilang garden ko. Lush yun eh. Ang ganda lalo pagka lush. Ito medyo iwalay ko lang siya kasi nga may mga lisa. Ititreat ko lang siya. Bibili pa ako ng ano, ng fungicide. Yan, para magtulong-tulong siya. Pag aano-anuhin ko yung, tas ito, lilipat ko tong dalawang unyamani dito sa mas malaki. Ewan ko, basta bahala na. Ay, 11 na naman. Sige guys, basta ano. Ayan, yan na yung update. Droopy pa yung mga dahon kasi wala pang, hindi ko pa yan dinilig eh. Tinanim ko lang tas nahayaan lang. Pero okay lang yan kahit di mo diligin, mga 2 days after pa. Pwede. Sa aglaw pwede yun. Yan. So paano guys, bye-bye na, magtatanim na muna ako. Happy watching!